I think this guy is crazy. Don't you think we should go and arrest him?
We can't touch him. It happened outside our camp. It's not within our jurisdiction.
He killed two men.
There's nothing we can do about it. Okay, guys, let's move it.
Okay, come on. Okay, let's go.
Go.
Magandang gabi ho, Aling Flora.
Ikaw pala Celia, halika, tuloy ka. O napasugod ka.
Eh, nakausap ko ho kanina si Anghel.
Yung kasama ni Gabriel Guerrilla.
Oho, dumating siya kahapon.
Ano balita tungkol kay Gabriel?
Eh, tulad din ho nung una natin nabalitaan. Karamihan daw ho ng mga gerilya ay bumaba na mula sa bundok. Pero, nawawala ang grupo ni Gabriel.
Sinabi ba niya kung buhay pa si Gabriel?
May nakausap daw ho siya isang dating tauhan ni Gabriel. Hindi nga raw ho nila maintindihan eh. Para bang ayaw daw ho maniwala ni Gabriel na tapos ng digmaan. Hindi daw ho siya mapigil sa pagpatay. Ang problema nga ho eh, kapwa gerilya niyang pinapatay.
Nagbago na nga kaya talaga si Gabriel Celia.
Baka ho yun epekto ng digmaan sa kanya, Aling Flora.
Huwag mong mabanggit-banggit ito kay Simon. Tiyak na sasama ang kanyang loob.
Hindi pa ho kaya niya alam ang lahat?
Huwag na kayong maglihim sa akin.
Nalalaman ko ang lahat ng masamang balita tungkol sa ating anak.
Simon,
Mahirap isipin. Mabigat dalhin lalo na't ngayong nawawala pang setro at korona ng Cristo Rey. Hindi ko inisip kailanman na magkakaganyan si Gabriel.
pero Simon, dapat siguro alamin muna natin kung ano nangyari sa ating anak.